Binenta halos lahat ng ari-arian ng Maynila. Billions, billions po to.
Binabalik na bato po sa inyo na kulang ang inyong experience bilang ah, yung pagsisilbi sa politika.
Ang kasagutan ko dyan, eh, kung i-comparison lang ho natin ah, sa pinag-aralan, I graduated valedictorian high school. I'm a scholar in U P. I'm a civil engineer by profession. I'm a C E O and president of different companies, not just in the Philippines, pati sa abroad. I'm uh, the owner and president of other international luxury brands here in the Philippines. I've been doing business for the past twenty years.
Mhm.
I've been uh, awarded Philanthropist of the Year three times. I've been helping a lot of our countrymen. Alam ng mga kababayan natin yan. More than ten years na tayong tumutulong. May programa tayo sa telebisyon na puro pagtulong lang. Wala akong plano sa politika, ma'am, pero dito ko dinala ng tadhana. Sabi nila, to whom much is given, much is expected. Alam ko po yung pakiramdam ng mga kababayan natin mahirap. Doon ako galing eh. Sabi ko, pag dumating yung posisyon na pwede akong tumulong at bumago, hindi ako magdadalawang isip.
Mhm.
At ngayon po, sa tingin ko, prepare po ako ng, ng, ng buhay. Uh, for my twenty years experience, hindi lang naman talino yan, ma'am eh. Hindi lang din experience, pero pinaka-importante yung puso.